For today's video mga bebe, ipapasilip ko sa inyo ang aking pinakapaboritong araw ng buwan, ang sweldo. It's payday time today! Siyempre, sa mata ng Marites, pag nasa Japan ka, madami kang pera. So, hindi nyo lang alam. So, yan, ipapasilip ko sa inyo ang routine namin kung saan napupunta ang pera namin sa Japan. Este, pera ko lang pala. First stop natin dito sa may Vietnam store. Dito tayo bibili ng balot at panang manok. Ayun yung mga kasama ko sa trabaho. Marami silang bibili ngayon kasi it's payday time today. Kaya yan. Tapos pupunta tayo sa place kung saan may kumakain ng pera. Dito talaga saglit lang kakainin niya lahat. Kaya wag na kayo magtaka. Ipag-uwi namin sa Pinas, wala kaming ganong kadaming pera. Kasi every month lumilipad din siya. Iniiwan din kami. Saglit lang nagpapasaya. Charot. Katapos nating mabudol, syempre kakain naman tayo sa restaurant para may treat naman tayo sa ating self. Yan, kakain tayo dito ng beef steak with only rice. So, yan, dahil Pinoy tayo, mahilig tayo sa only rice of course. Enjoyin muna natin yung once a month na pagkain sa labas. Mapapasana all ka na naman dyan, alert. So, ayan, hindi nyo lang alam yung gastos dito sa Japan. Nagmamahal na yung rice, kaya dito kami pumunta sa may only rice. <laughs> Dahil is kanin is life. So, yan. After this, mag-ano naman tayo ng pangmalakasang itlog at noodles for the whole month. So, yan.